Kamusta ka na? Binyagan na namin si Adi. Siguro, kung nandito ka ngayon, siguro sobrang excited mo ayusin yun, no? Baka nga nag-uukit ka ng mga souvenirs para sa kanya ngayon. Sabi ni Mama, ilang buwan na makakapagsalita na si Adi. Pero alam mo kung anong unang word na gusto ko sabihin niya? Gusto ko yung unang word niya, Mama. Kasi gusto ko maramdaman niya na kahit gusto ko maramdaman niya na tayong dalawa pa rin ang nag-aalaga sa kanya. Kahit ang totoo lang. Kahit ang totoo lang. Mag-isa na lang ako.
Sino ba talaga ako? Kung hindi ako si Melissa, sino ako? Humihinga nga ako pero hindi ko naman nararamdaman na buhay ako. Kahit maraming tao sa paligid ko, pakiramdam ko, nag-iisa pa rin ako. Walang pamilya, walang pagkatao.